Noong unang panahon, sa isang maliit, tahimik na nayon na matatagpuan sa pagitan ng mga burol, doon nabuhay ang isang batang babae na nagngangalang Emily. Siya ay isang ordinaryong babae na may hindi pangkaraniwang mga pangarap. Mula sa murang edad, determinado si Emily na maging isang mahusay na long-distance runner, ang nagbigay inspirasyon sa Viva sa mga kwento ng kanyang lolo ng mga marathon na tinakbo niya noong kanyang kabataan. Tuwing umaga, tinatalian ni Emily ang kanyang pagod na pagod sneakers and dash along the winding village roads, her heart pounding in Wakwa with her footsteps. Ang pagsikat ng araw ay ang kanyang gantimpala, pagpipinta ng eskawa na may kulay ng pink at orange. Habang tumatakbo siya sa matahimik na tanawin, ang kanyang pagnanasa para sa pagtakbo ay napuno at ang pangarap ng pagsali sa taunang Village Marathon, isang prestihiyosong kaganapan kung saan ang mga mananakbo mula sa malapit at malayo ay nagtipon upang makipagkumpetensya. Habang lumalaki si Emily, lalo lang lumakas ang kanyang determinasyon. Mas nagsanay siya, itinulak ang sarili, at hindi pinansin ang mga dob na paminsan-minsan ay pumapasok sa kanyang isipan. Sa bawat pagdaan ng taon, mas lumalapit siya pangarap niyang tumakbo sa Village Marathon. Dumating sa wakas ang nakamamatay na araw. Sumikat ang araw sa ibabaw ng mga burol at ang nayon ay higing sa kaguluhan. Magsisimula na ang marathon at ang hangin ay sinisingil ng pakiramdam ng pag-asa. Mga mananakbo mula sa iba't ibang background, bawat isa ay may kani-kanyang sariling mga kwento na natipon sa panimulang linya. Si Emily ay nakatayo doon, ang kanyang puso ay tumitibok, hindi lamang kasama ang nerbiyos ng karera, ngunit may kasukdulan ng mga taon ng pagsusumikap at hindi natitinag na paniniwala. Nagsaya ang kanyang mga magulang, kaibigan at mga taganayon sa kanya, naniniwala sa kanya tulad ng gaya ng paniniwala niya sa sarili niya. Nagsimula ang karera at buong pusong tumakbo si Emily. Ang milya ay tila walang katapusan, ngunit ang kanyang espiritu ay nanatiling walang patid. Nalampasan niya ang matatarik na burol, pagod, at ang tirik ng araw, laging nakatutok ang kanyang mga mata sa finish line. Habang papalapit ang finish line, kay Emily ang mga binti ay kumikilos, ngunit ang kanyang determinasyon ay mas maliwanag. Naririnig niya ang boses ng kanyang lolo sa kanyang isip, hinihikayat siya na huwag sumuko. Sa isang huling surge ng enerhiya, siya sprinted patungo sa finish line, tumatawid ito habang nakataas ang kanyang mga braso sa pagtatagumpay. Nagpalakpakan ang mga tao habang nakamit ni Emily ang kanyang pangarap. Siya ay kinoronahang kampiyon ng Nayon Marathon, hindi lang dahil sa bilis niya, kundi dahil sa kanyang hindi natitinag na espiritu at dedikasyon. Ginawa niya ang kanyang ordinaryong buhay sa isang pambihirang paglalakbay na nagpapatunay na sa pagsusumikap at paniniwala sa sarili, ang mga pangarap ay maaaring maging isang katotohanan. Ang kwento ni Emily ay nagsilbing inspirasyon sa mga buong nayon na nagpapaalala sa kanila na ang mga pangarap, hindi mahalaga gaano kalaki o maliit, ay karapat-dapat ituloy ng buong puso. Ipinakita niya sa kanila na ang tanging limitasyon sa buhay ay ang mga inilagay nila sa kanilang sarili, at iyon na may determinasyon, ang karaniwan ay maaaring maging tunay na pambihira.